Gusto nyo bang magtagumpay sa negosyo?
Kailangan papasok tayo sa negosyo na mahal mo, gusto mo.
Mhm, opo.
Ang maliit na puhunan, kaya bang palaguin?
Yung kikitain mo, huwag mo naman ubusin kaagad.
Hmm.
Paano maging from zero to multimilyonaryo?
Tiyaga, sipag ulit.
Opo. Mm.
Ay kailangan mo magtrabaho ng 24 hours, gagawin na natin eh, di ba?
Opo, oo.
Makinig sa mga kwento at payo ni Tita Nati, ang nag-iisang reyna ng kutsyon sa Pilipinas.
Eh tayo na ba, lahat ng kinikita natin, i-reinvest.
Nasubukan niyo na bang mag-ampon, gano'n? Mag opo.
Empleyado ko, ampun ko lahat yan eh.
Magpapaampon kasi ako sa inyo, eh.